Sa boxing ulit, anak ni People's Champ Manny Pacquiao na si Eman Bacosa kinababaliwan ng netizens dahil kamukha raw ni Papa P. Piolo Pascual. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jonas Lavarias.
Hindi lamang sa ring humakot ng atensyon ang batang boksingero na si Eman Bacosa, anak ni boxing icon Manny Pacquiao, kundi pati na rin sa social media matapos ang kanyang panalo sa Thrilla in Manila 2 na ginanap nitong Miyerkules sa Smart Araneta Coliseum. Matapos talunin si Nico Salado ng Bohol sa pamamagitan ng unanimous decision, agad na binuhos ng mga netizens ang kanilang paghanga kay Bacosa, hindi lamang dahil sa kanyang husay sa boxing, kundi pati na rin sa kanyang karisma at looks. Sa Facebook post ng The Scoop, kung saan ibinahagi ang balita tungkol sa laban, sunod-sunod ang mga naging positibong komento mula sa mga tagahanga. Marami ang nagsabing hawig siya ng ama, ngunit mas pogi version daw ito. Ilan sa mga comments ng netizens ay pogi version daw ni Pacquiao at true, gwapo siya, the face card is giving, body build is a plus. Tinawag pa ng Facebook page si Bacosa bilang AI version ni Pacman dahil sa pagkakahawig nila ni pambansang kamao, ngunit may modernong dating. Habang patuloy na umaabante ang karera ng 21 anyos na boksingero, tila mas dumarami rin ang mga fans niyang humahanga hindi lamang sa kanyang galing kundi pati na rin sa kanyang personalidad at pisikal na anyo. Ako, si Jonas Lavarias, Abante Sports, now na.